Musta? Um, naisip mo na ba yung pakiramdam na parang nasa isang kwarto ka? Kilala ka ng lahat sa pangalan? Pero parang hangin ka lang?
Oo.
Yung walang tunay na nagtitiwala, pamilyar siguro yan sa marami sa atin, ano? Puro aktibidad, oh, pero parang walang, walang bigat, walang koneksyon talaga.
Tama, parang transaction lang.
Exactly. So, based dito sa mga material na binigay mo sa amin, um, susuriin natin ngayon itong konsepto ng presence.
Presence, oo.
Yung, ano ba to, yung sadyang pagiging malapit, mapagkakatiwalaan, at yung pagbuo ng tunay na ugnayan. Parang ganon. Titingnan natin bakit ba yung simpleng pagpapakita, yung physical presence lang, eh, hindi pala sapat.
Kulang.
Bubuklatin natin yung mas malalim na kahulugan nito, pati yung um, theological na background daw nito ayon sa sources mo. Tapos yung apat na yugto sa pagbuo ng tiwala, at syempre, ilang practical na paraan.
Oo, yung mga pwede palagang gawin.
Okay.
Ang misyon natin dito, matulungan kang makita yung mga, alam mo yun, pinakaimportanteng ideya tungkol dito.
At ang goal nga natin, hindi lang i-summarize, di ba? Kundi um, tulungan kang maintindihan talaga kung paano itong presence, itong, ano ba term nila, deliberate na paglapit at pag-invest sa relasyon.
Ah, okay. Intentional.
Oo, intentional. Paano ito nagiging pundasyon para sa um, tunay, pangmatagalan, tsaka yung nakakapagpapagu-impluensya?
Hmm.
Maging sa trabaho man yan, o sa komunidad, o kahit sa personal na buhay mo. Kasi madalas, yung malaking impact, hindi naman sa malaking event nagsisimula eh.
Ah, oo. Sa maliliit na bagay.
Tama.
Sa tahimik at consistent na pagiging present. Yun yung, kumbaga, sikreto.
Okay, sige, himayin na natin to. Kasi madalas, ang focus natin, diretso agad sa resulta, di ba?
Oo, metrics agad.
Ilan ba dumalo? Ano ba nagawa? Check, check, check. Pero may binabanggit dito sa mga binasa natin na isang pundasyon na madalas daw nating makalimutan. Itong presence. Ano ba talaga ito? At um, bakit sinasabing critical to?
Magandang tanong yan para simulan. Kasi yung presence dito sa mga material mo, hindi lang yung alam mo na, pagpunta lang, check ng attendance. Hindi ganon eh.
Hindi lang attendance.
Hindi lang. Mas malalim. Ito yung um, intentional na paglikha ng proximity. Yung pagiging malapit. Hindi lang physical ha? Pati emotional siguro.
Ah, okay. Proximity.
Oo. Tapos, kasabay niyan yung unti-unting pagbuo ng tiwala. Hindi yan instant eh.
Proseso.
Proseso talaga. Bale, ito yung paglalatag ng matibay na pundasyon para sa relasyon.
Ngayon, bakit critical? Kasi sinasabi dito, yung tunay na impluwensya.
Yung may impact talaga.
Oo, yung klase na nakakapagpapabago ng buhay, hindi raw yan basta makikreate ng um, magandang presentation lang o kaya paramihan ng followers sa social media.
Hindi lang numbers.
Hindi lang numbers. Sinasabi dito, ito'y lumalago talaga sa tunay na paglapit, sa ugnayan. Kasi daw, ang tao tumutugon hindi lang sa mensahe, kundi lalo na dun sa mensahero.
Ah.
Yung nagpakita ng malasakit, yung nag-invest ng oras, yung naging totoo sa kanila. Yung nakita nilang present talaga.
So parang lalong nagiging mas mahalaga pa nga ito ngayon. Sa panahon natin na lahat ang bilis, puro digital, parang kontra-agos siya, di ba?
Tama, sakto yung basa mo dyan. Kasi nga, sa sobrang bilis ng lahat, tsaka sa dami ng mga digital interactions natin, na madalas, aminin natin, medyo mababaw.
Oo, transactional lang minsan.
Oo, kaya yung kakayahang bumuo ng malalim na connection, nagiging ano na siya, parang superpower na.
Wow, superpower.
Sinasabi pa nga sa isang source mo, strategic advantage daw. Kasi ito yung nagpapalago ng mga komunidad. Pamilya man yan, team sa work, simbahan na matatag. Yung kayang humarap sa challenges.
Yung resilient, kumbaga.
Resilient. Tsaka yung kayang magparami pa ng positibong impluensya. Hindi lang sila yung apektado, nakakaapekto rin sila sa iba. Pero kung walang presence, kung puro transaction lang, oo, mahina yung pundasyon.
Walang pundasyon.
Konting pagyanig lang, alam mo na, guguho agad.
Okay, gets ko. Dito na siya nagiging mas, mas interesting para sa akin kasi may binabanggit sa mga material mo na hindi lang pala ito basta social skill or technique lang sa pakikisama. May mas malalim daw na ugat, partikular sa pananampalataya.
Oo, malinaw na malinaw yun sa mga binasa natin. Yung pinakaugat daw nito, ayon sa sources mo, ay yung konsepto ng incarnation.
Incarnation. Pagkakatawang tao.
Tama. Pagkakataong tao sa Kristyanismo, naalala mo ba yung sa John one fourteen? Sabi, ang salita ay naging tao at nanirahan kasama natin.
Ah, oo. Familiar yan.
Ang punto raw dito, grabe, yung Diyos mismo para maabot tayo, para mailigtas tayo, hindi lang siya nag-utos from afar.
Hindi lang nag-send ng memo.
Hindi. Siya mismo bumaba, naging tao, lumapit, nakipamuhay, nakiiyak, nakitawa, present talaga.
Wow.
So ang presence, kung iisipin mo, hindi lang basta strategy, Ito'y paggaya mismo sa paraan ng Diyos.
Ah?
Tsaka sinasabi rin na ito raw ay pagpapakita ng kenosis.
Kenosis, ano yun ulit?
Yung konsepto ng self-emptying, yung kusang pagtalikod sa sariling kaginhawaan, sa sariling status para lang makalapit at makapaglingkod sa iba. Yung pagbibigay ng sarili.
Grabe. So hindi lang ito resulta ng Ebanghelyo, parang yung mismong paraan ng Ebanghelyo ay presence.
Mm-mm. Mm. Yung method mismo, relational. Ganyan niya, yan mismo yung pagka-frame dito. Kung ang goal daw kasi ay paghilumin yung mga nasirang relasyon natin sa Diyos, tsaka natin sa kapwa, natural lang na yung paraan dapat relational din.
Makes sense.
Hindi pwedeng transactional lang ang approach sa relational problem. Kaya nga tinawag itong D N A ng Ebanghelyo sa isa sa mga material.
D N A ng Ebanghelyo? Ang bigat nun.
Oo, at dito rin papasok yung isang um, napaka-importanteng insight pa. Trust precedes truth.
Ah, narinig ko niyan. Trust precedes truth. Tiwala muna bago katotohanan.
Oo, malaking bagay ito. Sinasabi na mas bukas daw ang isip at puso ng isang tao na makinig, tumanggap ng katotohanan kung may nauna ng tiwala na nabuo.
May connection na.
May connection na. At yung tiwalang yon, hindi yan biglaan, itinatanim yan, dinidiligan ng presence.
Ng ano? Fascinating talaga. Okay, sige. Meron di binanggit na parang mapa, isang four-stage journey daw para lumalim yung relasyon at mabuo itong tiwala. Pwede mo bang i-lay out to para sa amin para mas ma-visualize natin yung proseso?
Oo, maganda nga tignan to bilang mapa kasi pinapakita niya kung paano yung isang tao o isang grupo pwedeng gumalaw from um, pagiging estranghero lang.
Start from scratch.
Oo, start from scratch hanggang sa maging mapagkakatiwalaang kaibigan. Tapos eventually maging katuwang sa misyon. So, apat na yugto to. Sige, isa-isahin natin. Stage one, familiar proximity. Yun yung pagiging familiar, pagiging malapit. Ang goal dito, simple lang, maging familiar na mukha ka.
Hindi pa close agad.
Hindi pa, relax lang. Ang mga ginagawa dito, consistent na pagpapakita. Saan? Sa mga lugar kung nasan yung mga tao. Hindi lang sa event mo ha.
Sa natural habitat nila.
Tama. Sa palengke, sa court, sa coffee shop, simpleng pakinig lang sa paligid, pag-observe, pag-share lang ng space. Dito ka nagiging visible, hindi ka pa necessarily kausap lagi.
Okay, visible muna. Anong risk pag nilaktawan to?
Ayun. Yung ugnayan malamang manatiling mababaw, transactional lang. Parang customer ka lang nila or service provider ka lang nila, walang lalim. Stage two, attender reliability. Eto na, dumadalo ka na. Pero ang focus dito, reliability.
Pagiging mapagkakatiwalaan. Ang layunin dito, bumuo na ng kredibilidad.
Paano?
Paano? Sa pamamagitan ng consistency, tsaka pagiging maaasahan. Ano mga gawain? Pagtupad sa pangako, kahit maliit lang.
Yung sinabi mong tatawag ka, tatawag ka talaga.
Oo, yung sinabi mong magdadala ka ng pandesal, magdala ka. Tapos, pagiging presente sa oras ng pangangailangan ng iba o krisis. Pagiging reliable sa simpleng bagay. Dito masusukat kung may word of honor ka ba.
Dito yung testing ground.
Testing ground talaga, indicator dito. Nagsisimula na silang mag-open up ng maliliit na bagay sa'yo o kaya tumanggap ng mga simpleng invitasyon mo. Risk pag minamadali, pagdududa, tsaka mababaw na loyalty, madaling mawala. Stage three, friend, vulnerability, and shared life. Kaibigan na. Pero ang keyword dito, vulnerability.
Mm.
Pagiging bukas, tsaka shared life, pagbabahagi ng buhay. Ang goal dito, mutual exchange na, hindi na one way.
Bigayan na.
Bigayan na mga gawain, pagbabahagi ng sarili mong kwento. Hindi lang success stories ha, pati yung mga sablay mo.
Pati kahinaan.
Oo, pati kahinaan. Sabay na pagdanas ng mga ups and downs. Saya, lungkot, minsan pati pagsasalo sa mga spiritual practices kung natural na mapunta doon. Dito raw nagiging organiko, hindi pilit yung mga usapan tungkol sa mas malalim na bagay. Kasama na ang pananampalataya.
Hindi na awkward.
Hindi na awkward, natural na lang. Risk pag nilaktawan to yung usapan nyo tungkol sa values o faith, baka theoretical lang. Abstract, walang kagat sa totoong buhay nila, hindi na a-apply. Stage four, trust, shared mission and multiplication. Ito na yung pinakadulo. Trust, may tiwala na. Tapos, shared mission na. Pagbabahagi ng misyon. At multiplication, pagpaparami. Ang layunin dito, mag-empower na ng iba.
Hindi na lang sila tagasunod.
Hindi na lang followers, leaders na rin sila in their own right. Mga gawain, aktibong pagme-mentor. Apprenticeship, pagbibigay ng tunay na responsibilidad, delegation, hindi yung utos lang.
May ownership na sila.
May ownership, tapos pagsuporta sa kanila para sila naman ang humayo, sila naman ang mag-present sa iba, sending. Dito na nangyayari yung paglago at pagkalat ng impluensya sa mas malawak na network. Risk pag di umabot dito?
Stagnation.
Oo, stagnation. Hihinto yung paglago. Lahat aasa sa iilang tao lang. Tapos pag umalis yung mga bida, patay na. Hihina o mawawala yung nasimulan. Dependent masyado.
Okay, ang linaw ng apat na yugto. Pero um, hindi maikakaila, no? Mukhang mabagal to.
Sobra.
Sa kultura natin na gusto laging mabilis ang resulta, fast food, instant noodles, eh, di ba ang laki ng tentasyon na mag-shortcut?
Oo naman.
Na lumaktaw agad sa stage three or four?
Lalo na kung may mga, alam mo yun, targets, goals, quotas.
Sakto, yan mismo. Yan yung isa sa mga pinakamalaking babala na nakita ko dito sa mga material mo, yung pagmamadali, yung paglaktaw sa mga naunang yugto, yung familiarity, yung reliability, lumilikha raw yan ng tinatawag nilang shallow soil.
Mababaw na lupa.
Oo, mababaw na pundasyon, parang nagtayo ka ng magandang building sa buhangin. Mukhang okay sa simula, di ba? Pero hindi matibay, konting challenge, bagsak. Hindi to na hindi ito laging diretsyo, hindi linear.
Ah, hindi laging stage one, two, three, four.
Hindi necessarily pwedeng umabante atras ang tao dyan. Depende sa mga nangyari sa buhay, sa relasyon, kaya kailangan din daw ng espasyo para sa repair.
Pag-aayos.
Oo, pag-aayos kapag nagkakaroon ng lamat sa tiwala, which is normal naman eh. Walang perpektong relasyon. Kailangan may mechanism for repair.
Naintindihan ko. So, kung ganun kahalaga na huwag magmadali, tsaka kailangan ng consistency, paano naman to gagawin sa practical na paraan? Lalo na kung busy tayong lahat, di ba?
Totoo.
May mga specific tips ba or tools na binigay nitong mga pinag-aaralan natin para hindi lang siya konsepto?
Meron naman. At ang maganda, hindi naman kailangan mga, alam mo yun, bonggang-bonggang bagay agad. Ang isang prinsipyong paulit-ulit na lumalabas, consistency over intensity.
Ah, mas mahalaga yung tuloy-tuloy kaysa sa isang bagsakan lang.
Oo, mas epektibo raw yung maliliit pero tuloy-tuloy na hakbang kesa sa malaki pero paminsan-minsan lang. So ito yung ilang examples galing sa sources mo. Isa, yung tinatawag na weekly presence blocks. Simple lang to. Maglaan ka ng siguro three four na oras.
three four hours.
Oo, mga ganun. Siguro dalawang beses sa isang linggo na nandoon ka lang sa isang third place.
Third place, ano yon?
Hindi bahay mo, first place. Hindi office o simbahan mo, second place. Yung mga lugar na natural na puntahan ng mga tao. Palengke, basketball court, coffee shop, community center, parke.
Kung saan sila tumatambay.
Oo, kung saan sila tumatambay. Ang goal mo doon, hindi mag-recruit agad. Please lang.
Hindi manghuli.
Hindi manghuli. Makinig lang, magmasid, maging pamilyar na mukha. Ulit-ulitin mo to. Consistency.
Teka lang, yung presence blocks, paano mo gagawin yan ng hindi awkward? Baka isipin ng tao, sino tong laging nandito? Stalker ba to? <laughs> Diba?
Valid question. At kinikilala yan sa material. Ang susi raw ay intentionality tsaka authenticity.
Okay.
Hindi ka nagpapanggap. Nandun ka kasi gusto mong makinig, gusto mong matuto tungkol sa community. At nagsisimula yan sa maliliit na interactions. Isang ngiti, isang tango, simpleng tanong, "Okay ka lang?" O kaya, "May nagbago ba dito?" Hindi kailangan maging bida ka agad.
Hindi kailangan center of attention.
Hindi. Over time, yung consistency mo, yung pagiging regular mo doon, yun ang magpapatunay na hindi ka lang turista, parte ka na rin, kahit papano. Pangalawa, hospitality. Mag-imbita raw, simpleng kape o pagkain lang. Ang emphasis ulit, focus sa pakikinig, pagkilala sa tao, hindi yung may presentation ka agad.
Walang agenda muna.
Walang agenda muna. Relationship building muna. Going regular, kahit simple lang. Pangatlo, kung nasa stage na ng pag-mentor, maglaan ng apprenticeship hour. Regular na oras for one-on-one. Pero ang mahalaga raw dito, two-way learning. Hindi lang yung mentor ang daldal ng daldal, natututo rin siya sa mi-mentor niya.
Ah, pareho may natututunan.
Oo, dapat ganon. Pang-apat, yung konsepto ng micro-commitments at micro-invites. Ito, gusto ko. Imbes na malaking hirit agad, 'di ba? Attend ka ng retreat namin.
Ang bigat nun agad.
Ang bigat. Mag-umpisa sa maliliit. Tara, kape, lunch tayo minsan. Patulong naman ako dito. O kaya ikaw ang mag-alok. Uy, mukhang hirap ka dyan, pwede kitang tulungan. Mga maliliit na hakbang lang, hindi nakaka-pressure. Build from there. Panlima, ito medyo unique, yung reliability ledger. Hindi to literal na ledger ha, baka isipin mo accounting.
Akala ko may debit-credit pa.
Hindi, parang mental checklist mo lang, pwede mo ring isulat kung makakalimutin ka, yung maliliit na pangako mo sa iba. Sige, tatawagan kita bukas. Okay, isesend ko yung link. Ako na magdadala ng merienda next week. Tapos, siguraduhin mong natutupad mo.
Track record.
Track record. Ang goal daw, mga ninety percent fulfillment rate. Alam mo yung pakiramdam kapag may nangako ng maliit na bagay tapos hindi tinupad?
Nakakainis.
Nakakainis, tapos naulit pa. Grabe, nakakabawas ng tiwala yun, di ba? Ito yung panlaban dun. Build credibility through small, consistent actions. At panghuli, syempre, paggamit ng listening tools. Magtanong ng mga open-ended questions, yung hindi sinasagot ng yes or no lang, yung nag-iimbita ng kwento. Ano yung pinakamahalagang aral na natutunan mo last year? Mga ganon.
Para mag-share sila.
Para mag-share sila. Tapos, ang rule of thumb daw, makinig ka eighty percent of the time, magsalita ka twenty percent.
Wow, eighty twenty. Ang hirap nun minsan.
Mahirap pero kailangan daw i-practice at huwag matakot magbahagi rin ng sarili mong kwento kapag angkop, hindi yung puro tanong ka lang. Tapos binibigyan din dito yung cultural intelligence.
Ah, yung pag-angkop sa kultura?
Oo, kasi iba-iba ang love language ng tiwala sa iba't ibang kultura. Yung effective sa isa, baka hindi sa iba. Kailangan ng pag-unawa at pag-adjust.
Okay, okay. Mas nagiging konkreto na siya para sa akin. Hindi pala kailangan ng mga ano, grand gestures agad.
Hindi talaga.
Parang mas manageable yung approach na maliliit pero tuloy-tuloy na kilos. Yung mga micro steps.
Oo, yun talagang pinupunto, yung mga maliliit at paulit-ulit na gawaing ito, parang sila yung nagbubungkal at nagpapataba sa lupa para may pag-ugatan yung relasyon, yung tiwala. Hindi siya mabilis, oo, pero ang resulta, mas matibay, mas pangmatagalan.
Makes sense.
At yun nga, yung cultural sensitivity, napakahalaga, hindi pwedeng one size fits all ang approach dito.
Naintindihan ko. Ngayon, para ma-emphasize pa lalo yung kahalagahan nito, balikan natin yung panganib. Ano nga ba yung eksaktong nangyayari ayon dito sa mga material kapag nilaktawan natin itong foundational work ng presence? Kapag nagmadali tayo papunta sa results, sa numbers, sa conversion. Ano yung mga bad outcomes?
Malinaw na inilatag yung mga panganib. Tinawag nga itong peril of skipping presence. Parang may warning label.
Ano yung mga nasa label?
Okay, ilan sa mga posibleng bunga? Una, mababaw na commitment. Yun nga, madaling makuha yung tao, oo, baka pumirma sila sa attendance sheet, pero madali ring mawala. High attrition rate. Walang kapit.
Walang ugat.
Walang ugat. Pangalawa, pakiramdam na minimanipula. Pwedeng isipin ng mga tao na, ah, ginagamit lang pala ako nito para sa agenda niya o ng organisasyon niya. Nawawala yung authenticity.
Ouch!
Ouch talaga. Pangatlo, disconnected message. Kahit gaano pa kaganda yung mensahe mo o yung programa mo, hindi siya tumatagos sa puso. Bakit? Kasi walang naunang relational context, hindi siya naging makabuluhan sa tunay nilang buhay. Parang hangin lang na dumaan.
Sayang lang yung effort.
Sayang yung effort. At pang-apat, madalas daw humahantong ito sa leader burnout. Pagod yung leader. Kasi parang lagi nagsisimula sa simula. Walang nabubuong matibay na pundasyon. Laging nanghuhuli ng bagong tao kasi yung mga dati nawawala. Nakakapagod yun.
Grabe, nakakapagod nga yun.
Oo, yung analogy pa nga na ginamit sa isa sa mga sources mo, yung sa parable, di ba? Yung pagtatanim sa mabato at mababaw na lupa.
Ah, oo. Yung sa Parable of the Sower.
Oo, mabilis sumibol. Mukhang may resulta agad. Pero dahil walang lalim yung ugat, Pagdating ng init ng pagsubok, tuyo, patay, ganun daw yung nangyayari pag minadali at nilaktawan ng presence.
Tuyo, patay. Okay. So, kung lalagumin natin lahat ng napag-usapan, ano yung pinakamensahe nito para sa iyo na nakikinig ngayon? Na sinusubukang intindihin itong mga ideya, ano yung dapat talagang tumatak sa isip at puso natin? Yung pinaka-bottom line.
Siguro, ang pinakaugat talaga ng lahat ng ito ay yung pagtingin sa presence. Hindi lang bilang isang set of techniques o isang programa na may steps one to five o mga hakbang lang na kailangan sundan.
Hindi lang checklist.
Hindi lang checklist. Higit pa raw doon, ito ay isang posture. Isang paninindigan, isang paraan ng pagiging kasama ng iba, isang commitment na maging tunay na present sa buhay ng kapwa mo.
Isang way of being.
Gastos din, hindi lang sa pera, magastos sa oras, sa emosyon, sa effort, at minsan, magulo. Hindi siya neat and tidy, hindi predictable.
Messy.
Messy. Pero ito raw yung paraan na nagbibigay dangal sa bawat tao. Ito yung pagtrato sa kapwa, hindi bilang numero lang sa statistics, o target audience, o potential convert lang, kundi bilang mga image bearers.
Kawangis ng Diyos.
Oo, mga nilikhang kawangis ng Diyos na may sariling kwento, may sariling pangarap, may sariling pasanin, may dignidad.
Mm.
Sa huli, ito raw yung pagsasabuhay muna ng pag-ibig at malasakit ni Kristo bago pa man natin ito ikwento.
Ah, being before telling.
Tama. Yung being Jesus to people bago yung telling people about Jesus.
Mhm.
Yun yung essence ng presence-based approach.
Napakalinaw, grabe. Mula sa kahulugan ng presence, yung proximity at trust, yung theological na ugat nito sa incarnation, sa kenosis, yung apat na yugto ng tiwala, familiarity, reliability, friendship, hanggang sa shared mission. Tapos yung mga practical na kilos tulad ng presence blocks, hospitality, reliability ledger, hanggang sa panganib ng pagmamadali. Nakita natin na ang presence hindi lang strategy.
Hindi lang.
Ito ay isang paninindigan, isang postura ng puso, isang paraan ng pamumuhay kasama ang iba.
Exactly. At para sa iyo na nakikinig ngayon na pinag-aaralan itong mga konsepto, ano kaya yung pinaka, pinaka kumakagat sa'yo? Ano yung tumatama? Marahil isa sa mga mahalagang takeaway ay itong realization na yung tunay at pangmatagalang impluwensya, yeah, oo, yung lasting impact.
Yung lasting impact.
Yung klase na talagang nagiiwan ng marka sa buhay ng tao, ay madalas hindi nagsisimula sa ingay at laki, hindi sa pasabog, kundi sa mga tahimik, tapat at paulit-ulit na kilos ng pagiging present Ng pagiging mapagkakatiwalaan.
Small, consistent actions.
Small, consistent actions. Isang hamon ito sa karaniwang sukatan natin ng tagumpay, di ba? Na laging nakadikit sa bilis at dami. Pinapaalala nito na yung paano. Paano natin ginagawa ang mga bagay, paano tayo nakikitungo sa tao, ay kasing halaga, kung hindi man mas mahalaga pa, kesa sa ano o gaano kadami yung nagawa natin.
Ang ganda nun. Yung paano ay kasing halaga ng ano. At bilang panghuling pabaon na lang namin para sa'yo na nakikinig, kung totoo ngang itong presence ang susi sa pagbuo ng tiwala at makabuluhang impluensya, ano kaya yung isang maliit lang, isang konkretong relational investment?
Isang maliit na hakbang lang.
Na pangakong tutuparin mo talaga this week. Ano kaya yon na maaari mong simulan ngayong linggo?
Kahit isa lang?
Kahit isa lang, isang maliit na hakbang na maaaring malay natin magbukas ng pinto para sa mas malalim na ugnayan sa hinaharap, kahit hindi mo pa nakikita yung buong resulta. Isang bagay na maaari mong pagnilayan at marahil subukan na rin. Maraming salamat sa pagsama mo sa amin sa paghimaymay na ito ng mga ideya tungkol sa um, napakahalagang konsepto ng presence. Hanggang sa susunod nating pag-uusap.